Okay, good evening everyone, good morning, and uh, good afternoon. Dahil bakit at ganito yung uh, batian natin kasi we are we are we are in abroad na po, like Dubai, Taiwan, Hong Kong, and uh, Japan. So this time, yung pag-uusapan natin ngayon is paano mag-process ng order mo sa Dubai. Okay, so ganito lang kasimple. Una, ang gagawin mo, natural, uh, mag-sign in ka muna dito, shantahl dot net slash sign in. So makikita mo dito, meron tayong members login. Pero since nandyan na yung uh, username ko, pati password ko, ilalagin ko na lang. Ganito lang kasimple, kapatid. Since Dubai ito, yung ipaprocess natin, kung may, may order ka doon sa, sa Dubai, all you have to do is to go to shop for customer. Okay? Pagpunta mo sa shop for customer, okay, ayan. Na. <laughs> Okay. Tapos, after doon sa shop for customer, ang u-, ang, ang, ang unang gagawin is makita mo na yan, tapos new customer. Okay, new customer. Pag new customer yan, natural, kunin mo yung information ng Dubai client mo. So, ang unang gagawin mo, punta ka muna dito sa country. Eh, di ba nakikita mo dito, Pilipinas, Philippines. So, pindutin mo yan, hahanapin mo yung U A E. So, United Arab Emirates, which is Dubai. Okay? U A E. Ngayon, makikita mo yan. Now, um, di ba hiningi mo na yung, uh, details or information ng client mo? For example, dito. Okay? So, lagay natin, ha. Okay. So, this is Dubai, ha. Dubai. Dubai ang ating ipaprocess. So, Dubai one and Dubai one. So, ano ba yung phone number na nalagay niya? Papalagay mo na lang na, uh, ang ilalagay mo dyan, local number mo muna. Bakit? To satisfy the system na makikita mo doon sa Dubai order. Okay? So, lagyan natin ng eleven number yan. zero nine one seven, one two three, one two three four. Ayan. So, email. Kung may binigay siyang email, lagay mo din. Okay? Like, for example, uh, Randel Segovia. Ayan. Sample lang naman to. forty-nine. Okay? Tapos, yung address niya. Okay? Tapos, yung landmark niya. So, address niya like, uh, ano ba dyan sa Dubai? Okay? Dubai Uh, blah, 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 no? Okay, ganyan. Tapos, dapat may landmark din. So, hingin mo din yung landmark niya. Okay? Landmark. Okay? Now, pag kumpleto na yan, pag submit mo, okay, invalid <laughs> first name. So, Dubai na lang. Okay? Dubai. Ayan. So, uh, ano ba gagawin? Dubai. Wala. Dagdagan na lang natin ng Y. Okay? Ganyan. Pag submit mo, yun, tinanggap ng system. So, pag-confirm mo, okay? So, dito, makikita mo na yung pinaprocess mo, di ba? May, may hiningi ka na information ng client mo. So, pag-click mo dyan, yun, makikita mo na ang Dubai na system. Okay? So, dito, kung ano man yung address niya, kung tama na, so okay lang yun. Yung number na, itama mo din, pati landmark. Pag C O D, automatic yan. Pag maglagay ka ng number dyan, automatic may twenty A E D mag-add sa C O D. Okay? Pero pag pick up naman, cash on pick up, automatic yan, mawawala yung shipping fee. So, ganun lang kapatid. Pag nag-, pag na-process mo na, okay, diretso na yan, submit order, okay? For example, ito. Okay? Yan. Tapos, cash on pick up. Pag submit dyan, ganyan makikita mo. Pag confirm yan, okay? Pag kinonfirm mo yan, pupunta yan doon sa ating confirm order, doon sa ating customer orders. Pero since hindi <laughs> naman to totoo, this is uh, for the sake of, uh, uh, order, uh, parang ano natin, training, so i-delete ko yan. Okay? Ano, ika-cancel ko pala. So, lagayin ko na wrong order para hindi ma-detect ni Dubai branch. Ganun lang. Okay? So, pag refresh mo dyan, ayun, wala na si Dubai. Nandito na sa cancel. O, diba? So, ganun lang kasimple kapatid. Okay? So, uh, sa mga nagma-market ng Dubai natin, share itong video. Napaka ano lang naman. So, uh, more, more sales sa ating Dubai branch. Good evening and thank you.